Nakatakas mula sa mga kidnapper ang isang batang babae na dinukot sa Angat, Bulacan sa Maynila. Limang babae ang ni-rescue mula sa isang motel na isang umano'y prostitution den. Kabilang sa kanila ay tatlong menor de edad. Narito po ang report ni Maki Pulido.
Natatakot ka sa akin?
Hindi napigil maluha ng onse anyos na babaeng itatago natin sa pangalang Kim nang ikwento ang tangkang pagdukot daw sa kanya sa Angat, Bulacan.
Magkasama po sila.
Pauwi na raw siya nitong dapit hapon ng Martes nang iwan siya ng kapatid sa tabing kalsada dahil may nakalimutan itong bilhin sa tindahan. Dito na raw may lumapit sa kanyang puting van.
Bumaba po ang lalaking nakabonet po. Tapos po may baril. Hinawakan niya po ako sa kamay. Nung nagpipipiglas po ako, na, nadulas po ako, nalaglag po ako dun sa bangin po.
Yung bata nga, uh, umiiyak na, na nagtatatakbo, na sabi yung kapatid daw niya, eh, may kumuha.
Mm, nakita niyo po ba yung van?
Ala, hindi namin nakita yung van eh.
Bago lumayo ang van at mahulog si Kim ay may naaninag daw siya sa loob.
Nakita ko po yung tatlong bata. Yung, yung dalawa po para po may tape sa bibig eh. Yung isa lang po kumakampag po dun sa ano, salamin. Hinahampas niya po yung ano po nung, nung van po, yung salamin.
Kailan mo nakita to? Nung paalis na yung van?
Opo. Dun lang po sa likod ng van.
I recommend na i-undergo siya ng counseling under ng D S W D kasi talagang umiiyak ho yung bata. Talagang may, may mga pagkaka, may mga mapapansin natin sa kanyang katawan, eh, may mga gasgas sa, sa kanyang kamay, sa kanyang sa tuhod, talagang hindi po gagawa-gawa.
Hirap sa investigasyon ng pulisya dahil walang nakitang plaka ng van ng biktima at may takip ang mukha ng mga suspect. Pero di raw sila titigil sa follow-up operation.
Ito na rin, para natulungan kami. Mayroon po kaming survey.
Sa Avenida Maynila naman, limang babae kabilang ang tatlong menor de edad ang na-rescue mula sa isang motel na ginagamit umanong front sa prostitusyon. Sumbong ng mga nasagip, binibigyan sila ng lima hanggang pitong lalaki kada araw para makakota.
Nakakailang kliyente kayo sa araw?
Minsan po pag may customer, lima.
Ha?
Pag may customer po, lima.
Pero ma'am, meron na po mga sixteen years old, seventeen.
Ay, wala po, wala.
Wala po.
Nakikiusap lang po sila sa akin, nakikitira, pero gumigimik din po ako.
Uh, papasok to ng ninety-two oh eight, yung human trafficking, anti-trafficking. Kasi itong hindi lang uh, isa, dalawa, ang minimaintain nito, itong uh, mag-asawa at uh, binubugaw.
Maki Pulido, G M A News.